Unang tanong.
Ano?
Sino mas <laughs> ay, wala akong bias. Sino mas unang, sinong laging, ano ba unang tanong? Unang tanong, sino laging nagsesermon kay Tintin? Tapos gaganon mo lang. Gaganon mo. Laging nagsesermon kay Tintin.
Dad.
<laughs> Second question. Buksan mo na lang ilaw, anak. Para makita yun. O, ikaw naman magtanong.
Yeah.
Wala na.
Ikaw na kahit ano. Bias ako pag puro ako. <laughs> Ikaw lagi gaganon.
Ikaw na!
O, dali, magtanong ka.
Ikaw na, Meng.
Ah, sige. Sige. Pangalawa, sino lagi nag-uutos?
Dada.
<laughs>
Dada.
Wala pa akong point. Pangatlo, sino laging nag-aasikaso kay Tina?
Mama.
Pang-apat, sino Madaya yun eh, pag ako ano. Pang-apat. Sige, ikaw nga magtanong ka kahit ano.
Pang-apat, sino nag sa akin nag
Ano? Sino laging? Ano? <laughs> Dali na!
Ligo.
Pang-apat. Ha?
Ligo.
Nagpapaligo, oh. Sino lagi nagpapaligo? Kay Tina.
Mama. <laughs> Si Papa yun!
Panglima tanong. Sino laging... Wag! Tina. Naglalaba.
Si Papa.
<laughs>
Si Papa.
Pang-anim. Sino mas love ni Tina?
Yeah.
Ah! Galing ah! Galing yun ah! <laughs> Galing yun ah. Pang-anim. Ay, pang-anim na ba? Pang-anim. Sino lagi nagbibili ng treats kay Tina?
Ano yun?
Laruan.
Mama.
Mga gusto.
Si Papa yun!
Gago.
Hindi ba?
<laughs> Pang-pito. Sino laging nagluluto?
Papa.
Pero tamad ko naman. Grabe siya. Pangwalo, sino laging... Ano ba maganda? Sino laging...
Nahuli.
Ah, nahuli sa?
Trabaho.
<laughs>
<laughs>
Sino lagi nahuli sa trabaho? Sino lagi nahuli sa trabaho?
Mama.
<laughs> Pangsyam. Sino madalas nag-aalaga kay Tina? Natanong ko na ba yun?
Di pa.
Hindi ba?
Ah, sige. Sino madalas nag-aalaga?
Ding.
Pangsyam.
Ay.
Sino laging nagpapakain kay Tina?
Mama.
Ay, natanong ko na yan eh. <laughs> Natanong.
Ow.
<laughs> Ay, di maano yan.
Ow.
Oh, mauntog yan.
Yeah.
<laughs> And that's our video.